Kalderetang kambing. Sa amoy pa lang ay talagang nakakagutom na. Ayun, sarap. Halong sangkap sa singkotsar. I'm YouTube vlogger Charlie Pinto. I was a world and Philippine history teacher. Since 2010, my passion is traveling. I've been in some Asian countries and 81 provinces from Cagayan Valley to Sulu and Tawi-Tawi. Several times ko nang napuntahan ang karamihang lalawigan ng Pilipinas. Mas enjoy kung barko ang sasakyan ko, lalo kung 2GO. Magkaroon ka ng bagong kakilala. Tara na, join me to my travel and tourism vlogs. Aking channel, subscribe, like, and comment. Charlie Pinto from Vigan City, Ilocos Sur. Salamat po, agyamanak. Ito, Kambing Festival. Ayan, talagang kambing. Ayan, sarap. Yan ang silet, bagis na tinatawag namin. Ito yung mga sangkap niya. Ayan ang dugo. Dugo ng kambing. Ayan ang sangkap niya. Yan, luya. Ang pangunahing sangkap ng kilawin.
SPN, Roger Paez.
Yan naman ang sibuyas o lasona. Ito ang kamyas. Piyas sa amin to.
Sa mga sangkap ng maaaring kilawin kambing. Iba-ibang sangkap. Ginagayat ang kalamansi.
And also, may we acknowledge the presence of our SBM.
Okay. Anong luto yan, kuya?
Yung new recipe, sir.
Ha?
Yung new recipe.
Ah, yung mga new recipe nyo. Ano magiging new recipe nyo?
Bicol Express, sir.
Ayun, Bicol Express daw. Si Kuya, nanggagayat ng lamang kambing, lulutuin daw niyang Bicol Express na kambing. Yan, ha. Bago nga. <laughs> Anong luto naman yung ginagawa mo niyan?
Para sa singkotsar po.
Anong luto?
Singkotsar po, singkotsar.
Ah, hindi ko naintindihan.
Singkotsar.
Ah, singkotsar. Ah, hindi ko alam yun, oh. Bago nga. <laughs> Anong luto yan, Brad?
Kaldereta, sir.
Ah, yan ang kalderetang kambing. Ano naman yung luto?
Pinapalambot na yun, sir, for curry.
Ah, pinapalambot pa lamang lamang kambing na lulutuin kambing curry. Wow.
Creamy curry goat.
Bago ah. Kala ko chicken curry lang.
New dish.
Ayan, ito na ang bago. Anong luto naman ito, Brad?
Kaldereta, sir.
Ah, kaldereta din. Ito bagong isa sa 8 contestants. Ay, naggagayat ng pang kilawin kambing. Anong luto naman yan, Brad?
Kaldereta, sir.
Ah, kaldereta pa rin, oh. Siyempre sa kambing, ang madalas na luto yun, kaldereta, papaitan, kilawin. Pero may mga bago silang menu. May bago silang recipe. Anong luto naman yan?
Para sa kaldereta po, tsaka sa ito po sa kilawin.
Ah, yun. Inihahanda pa rin pang kaldereta. At yan naman ay pang kilawin kambing pa rin. Ito, nag-iihaw sila ng lamang kambing, saka balat ng kambing. Anong luto yung gagawin nyo dyan, Brad?
Pangkilawin, sir.
Ah, yan, pangkilawin kambing. Dito kasi sa Ilocano region ay mahilig kami sa kilawin kambing, pero iniihaw namin yung laman. Ayan si ate.
Vlogger nga naladaw.
Papaya pala bigat. Anong luto naman yan, ate?
Singkotsar, sir.
Singkotsar. Bago yan. Anong sangkap niyan? Anong ihalo mong sangkap?
Ano, sir? May piyas, kamyas,
Yung papait, wala, hindi mo lalagyan ng papait?
Mamaya, sir, lalagyan.
Mamaya,
Tingnan natin. Titingnan natin ang paraan ng paggawa ng singkotsar na kambing.
Mabalin lang tama,
Puro.
Puro. Apro, wen, sir. Inhalok pa kay Jana, sir, apro na.
Ito naman, anong luto yan? Anong luto ito, ate?
Kaldereta po.
Kaldereta uli.
Ay, sorry po, sorry po. Ay, da.
Okay, good news, mga kaldingan contest. Iti consolation prize na Apo ket 8,000 pesos. Sa palakpakan tayo man. Favorite mo nga luto iti kalding?
Singkutsar. Kapayor.
Singkutsar, singkutsar din yan. Kaldereta. O, di Ma'am wa? Ni Ma'am Rowena. O niya, Ma'am Rowena, yung favorite mo nga luto iti kalding?
Sila naman mga
Ay, wow, kaldereta. Kadua. Points, kaldereta. Mr. Allen.
Amin.
Ay, amin. Wen, sir. Tata, Sir Doy. Criteria for judging: sanitation and hygiene, 15%, palatability and taste, 50%, visual appeal, 15%, overall presentation, 20%, with a total of 100%. Dagitoy, Apo.
Ito, nangangamoy na, nangangamoy kaldereta na talaga. Sarap na. Amoy pa lang ay talaga masarap na. Nagugutom na yata ako, ah. Sana matikman ko itong kaldereta nila. Ayan, si ate nagluluto ng kaldereta. Ito, balikan natin kanina itong nagluluto ng kalderetang kambing pa rin. Pero kulang pa yata sa rekado. Ito, kahit na wala pa yung rekado, nangangamoy na. Kambing curry pala. Nangangamoy curry. Tingnan natin ito, kambing na may Liberty Condensada, gatas. Anong luto yan, Brad?
Kaldereta, sir.
Wow, tingnan mo.
May we acknowledge the presence of our Vice Mayor, Samuel G. Parilla II. Palakpakan tayo, mga kakabsat.
Kakaibang kaldereta, may gatas. Oh. <laughs>
Good morning, sir.
Saan mo ihalo yung dugo ng kambing na yan?
Dito, sir. Lagay dito sa singkutsar.
Ah, yan daw ay halong sangkap sa singkutsar.
Anong tawag niyan? Anong tawag niyan? Parang intestine pa.
Bupis, sir, bupis.
Ha?
Bupis.
Pang bupis? Ayun.
Ito ay singkotsar. Kilawin.
Ito na. Luto na ang kalderetang kambing. Sa amoy pa lang ay talagang nakakagutom na. Ayun, sarap. Oh, kompleto rekado. Ito rin ang finished product na, kilawing kambing. May toppings pa, oh. Ito rin, kilawing kambing sa isang contestant. Yan si ate, yung finished product na nilang kilawing kambing, nagsasali na siya sa isang pinggan for display.